Papalatadaan ko itong ano, itong lampak. Lampak, mga idol. Lagyan natin ng konting bakal dito para matibay. Oh, alo, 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 alo. Pagka ako, alo, pagka ako nag-aano mabili. Para ako namamakiyaw, Raul. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Banda ron, banda ron, banda ron. Tapos na ako dito. Yung bata. Para ako namamakiyaw. Yan. Banda niyo ron, banda niyo ron. Yan. Ba, wag muna, wag muna. Na, ubusin ko muna to. Ah, minamadali mo ako, Boy Bale, ah. Boy Bale. Ang pamamakiyaw. Sobra lambot. Parang sobra lambot, pampalatada. Para matibay. Kiskis pahid lang yan, pero kahit na walang tansi yan, mapapantay ko yan mamaya. Abo mo dito. Ilang minuto lang yun. Sandali, matatapos ko yan. Sobra lang ang lambot. Pagka dito medyo matigas, ano, pagka ano, malambot, ano. Sa pagpalatada, ano. Para tumibay. Sobra lambot. Pero di ba, sobra lambot. Pampakiyawan tayo, Rudy Boy. Kaya ano, hindi ako nakikipag-arawan eh. Namamakiyaw ako.
Tataka nga ako kay Buete tsaka kay Pare Paul. Tumanda na kasi edad ko hanggang ngayon, labor. <laughs> Kumari ka, pare.
Sa Panginoon, salamat po sa biyaya na binigay sa amin. Lagi po kami magpasalamat na po sa inyo. Amen.
Oh, yan, oh, mabilis kayo. <laughs> Oh, yung upuan, ayan ang mga upuan na. Ba't puro kayo nakatayo? Pati na si Narayan pagka kumakain, nakatayo. Ah, maganda pagkaluto ng okra. Matigas.
Oh, buro.
Buro, buro, yan, buro. Oh, yung buro. Oh, kamatis. Tsaka suka, ito, pwede suka. Suka, kamatis. Kain na po tayo, mga idol.
Mario!
Saan? Ay, ali, mga kabasibay pante. Kanita man kayong video, hindi ko nakita sa video. Oh, sarap nito.
Hey!
Oh.
Ang buro.
Ang buro. Kunin mo siya. Pero kunin mo yan. Oh, dito ka. Tatago ka. Alam ko naman, nagla-live ka rin eh. Kain kayo ng okra, talong. Hindi, malambot naman pala, friend. Ano? Papunta po ako ng Mandaluyong eh, kaya yung mga bisita doon, nagluto ko na. Kaso hindi po ako pwede mag-stay na matagal dahil hindi, magpapahinga po muna ako. Alas 12, alas 10 po kami ang alis namin. Kanyaman ng kamatis. Sarap ang kamatis. Ito sa kanila, buro. Matagal na hindi kumakain ng buro to eh. Jabar! Jabar! Dali mo daw dito iba. Eh, tingnan mo yung nag-ihaw natin. Napakalaki lalaki. Ba't nagpapatis ka? Ito yung suka. Ayan ang suka. Tsaka ano, hindi marunong magsasawa na, ano?
Ay, maburo.
Ito.
Ulam ni Raul.
Ano, ayun, ang dami, oh. Oh, yun. Ayun, oh. Doon, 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 doon.
Kaya tama ka pa.
Diyan, mga anak ini.
Sinubo na boss na din eh.
Ako rin.
Thank you.
Kahit mo nga, sarap, oh.
Kaya ko na yung mayapong sad. May makasubo.
Oh, hanggang dito mo ikan, bata, mga mabisi ka bagya. Oh, oh, oh. Okay, kayo na.
Really?
Ay, kaya mga bata to, kaya ko dinala ito.
Sa akin na lang.
Ganyan kayo. Ito, kamatis. Isa yun na lang yung ano. Ito. Kahapon, hindi naman ako kumain ng ano yan. Inihaw. Ayun lang.
Tupangan pala nila yung ito.
Ha? Malinamnam, ano? Sabaw, oh. Papasalamat tayo lagi sa Panginoon, hindi tayo nawawala ng pagkain. Akala ko born again si ano, dating daan pala. Nagkamali ako nun. Dating daan.
Yung dating daan, hindi nagkikipamesta raw, ano?
Hindi.
Yeah, bawal. Ba't nung piyesta doon sa Mandasin, nag-absent ka?
No, hindi naman naganda.
Bakit nag-absent ka? Nagkipagpiyesta ka? Ano pa, no? Marami tayong idol, kahit mga dating daan, mga idol natin. Ako wala akong pinipili. Kahit na ano relihiyon, ako, para sa akin, pantay-pantay lang. But number one, mabait ka. Pag magpakain ka ng kamukha mong tao, para mo nang pinakain ng Panginoon. Huwag lang puro baboy, baka mapakolesterol. <laughs> Kanin, kanin, oy. Wala na tayong kanin. Ba, nandito lang kay Boy Bali. Boy Bali, mga idol, wala na sahod. Shoutout mo yung mga taga Bicol. Mga, wala. Sarap nga, oh. Buhay yung itlog ito, oh. Wala nang kakain yan. Maganda itlog at saka sibuyas sa katawan. Tapal ko talaga. Okra, maganda sa katawan. Talong, maganda rin pala ang talong. Sabi nila, wala sustansya, pero may binibigay na maganda. Ayan, puro, napakasarap. Makulimlim ang panahon. Ayan, ang ganda. Ayan, patapos na po kami, mga. Finishing na po kami, finishing. Sa San Ildefonso, mga isang linggo na lang yun, tapos na. Sarap na. Sobra. Malinamnam, oh. Sabaw, ano? Huwag kayong maglalagay ng mantika pag nag-iihaw kayo, madudurog yung inihaw niyo. Kusa magtataba yan. Itlog, kuha yung itlog, yan, oh. Uy, itlog ko niya. Nagsaing ang nanay ko, parang nagsaing pa limang katao. Ang dami natin. Ayun na, mga idol, sarap po. Oh. Daming bisita sa resort, mga idol, pinaluto ko na lang kina tita. Kung nagluto na rin ako. Wala tayong kape. Pare, may laman pa yung kape ko dyan. Kape, meron pa laman. Tingnan mo, no?
Ito pa.
Bitin na tayo yung mga bata ko. Ha? Bitin, wala nang kanin dyan. Wala na. Taob, mga idol, taob.
Taob.
Mangingi kayo sa kapitbahay.
Mga tao rito sa baryo, hindi nagsasayang pagka umaga, ano? Ito, ang dami na ata nalangaw dito. May langaw na nga. Eh, meron na nga. May tapon yung barko. Meron ng vitamin. Kain na, mga sarap. Kasalo-salo, delikado. Kulang kayo dito eh. Kaya tinago-tago. Meron dyan, oh. Mamaya po, nasa Mandaluyong ako. Alas 12. Sina Mayora. Ay, Kapitana. Ah, ito na Noemi. Tawag ko niya. Good morning, good morning.